Yes, Joy?
Yes, ma'am.
Mahirap maging malungkot pag Joy ang pangalan mo, no?
Oo, basta kailangan maging masaya tayo.
Oh, kailangan maging masaya.
<laughs>
Matagal na nagmamaneho?
Hindi pa naman po katagalan.
Pero nagmamotor ka din.
Paminsan-minsan, yes po.
Paminsan-minsan. Lahat kasi ng nag-e-exam, may tinatanong ako.
Oo.
Lagi tayo may sinasabi na nahuhuli tayo kasi excess passenger, sobra yung dami ng pasahero, di ba ganyan? Or minsan yung capacity, tapos yung karga mo, sobra.
So,
So the question goes like this. Walang sinumang nagmamaneho ng sasakyan ang maaring magsakay ng mga pasahero or kargamento na higit sa letter A, kanyang nakarehistrong kapasidad. Letter B, kanyang pinalawak na kapasidad. Letter C, itinakda ng operator o may-ari. And letter D, itinakda ng DPWH. Shoutout po muna tayo kay Bernardo Surio at kay Eric Akang ng Claveria, Cagayan Valley. O, sa palagay mo?
kasi nasa ano, letter A po. Yes po.
Letter A.
Opo.
So always tayo nakadepend sa kapasidad ng sasakyan.
Nasasakyan. Opo.
Sabihin mo malaki, puro payat, puro ganito ang katawan sa amin.
<laughs> Oo, oo.
Mga 11 kasya, di ba?
<laughs> Pwede, pwede.
O sige, kasya, yan, yan.
Oo, oo.
Pero pagdating sa syudad, ay nahuli tayo, kinanumbra ang pasahero.